Hello mga Cubs and welcome back dito sa Team Canlas TV para sa isang Travel for Food episode and welcome sa Binondo.
Dito sa video na to ay susubukan natin ang isa sa mga hindi pinapansin at nakatagong kainan sa mga kanto ng Binondo.
Ito ata yung pansitan ni Jose Rizal dati. Iconic yan. Heritage area to eh.
Ang galing ng ano eh, no? Discoveries mo, no?
Susubukan natin ang mga kakaibang pagkain.
Nakita ko meron siyang parang chocolate na may egg, no? Pa-order po kami ng dalawang kamto, dalawang maki, munggo po dalawa din. Simple pero sulit, panalo at mura.
Ang dami niyang lasa na parang ang hirap niya i-explain. Meaty, may lasa ng parang tinapa, tapos yung gulay, tapos parang smoky, parang ganun.
Tara pagsaluhan natin. Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Gaboom!
Ito nga pala ang kaibigan nating si Mike Dizon na kilala sa mga katagang Gaboom at pamosong linyang nagsimula sa patikim-tikim. Kung familiar ka sa linyang yan, malamang ay batang 90s ka dahil siya lang naman ang mayakda ng mga kantang Laklak at Prinsesa. At siya rin ay membrong drummer ng bandang The T, pati na rin ang Sandwich. Pero bakit nga ba siya nandito? Siyempre dahil expert talaga tong si Mike pagdating sa mga pagkaing Binondo at dahil kapwa food vlogger din siya, siya na mismo ang nagrekomenda kung saan kami talaga pupunta.
Pang ano, masa, okay lang naman eh.
Oo.
Sino nga ba naman tatanggi sa mga pagkain pangmasa? Yan nga yung hilig natin, di ba?
Ito pare, iconic ata to eh. Ito ata yung pansitan ni Jose Rizal dati. Kung di ako nagkakamali ah.
Oh?
Grabe yung pansitan, panahon pa daw ni Jose Rizal, mga Kabs.
Pare, ano to eh, heritage area to eh.
Ang galing ng ano eh, no? Ng mga discoveries mo, no?
Ito talaga yung perfect tour guide dahil 1990s pa lang, alam na ni Mike yan.
So nakarating na nga kami dun sa pupuntahan namin.
Ito yung dati niyang pangalan.
Ah, ito na yon.
Magbablog ulit ko kami.
<laughs>
Ayun, sakto. May mga subscribers pang natsyempo. Di ganong kalakihan yung kainan, simple lang. Hindi rin naman siya yung tipong jumpa ko pinipilahan. Medyo hindi rin siya agaw pansin sa daanan, kaya literal na parang hidden gem o nakatagong kainan.
Ayan yung menu. BES Chow Food Center. Dati siyang GRIMICKA. Yung ano nakita ko meron siyang parang ano chocolate na may egg, no?
Yun, orderin natin. Oo.
May munggo. Ano to, maki?
Maki.
Maki. Camto soup.
Ay, yes.
Ayun. Pa-order po kami ng dalawang kamto, dalawang maki, dalawang munggo. Eh, yun yung order natin. Camto soup, tsaka kiampong, tsaka maki, tas munggo.
Manganta na mga Cubs!
Gaboom! Tikiman na to!
And welcome dito sa San Nicolas. Kasama natin, one and only, nagsimula sa patikim-tikim, <laughs> Mr. Mike Dizon.
<laughs> Yun. Salamat. Sinama mo ako.
Gaboom.
Gaboom.
Actually, itong lugar na to, mga Cubs, nirekomenda sa atin ni Sir Mike Dizon.
Oo.
Kasi pumunta ka na yata dito eh.
Oh, simpleng kainan. Sabi ko, baka magustuhan mo dahil yung mga pagkain wala sa lugar mo, I'm sure. At saka, ordinaryong tao yung kumakain dito, matutuwa kayo dito.
Yes, totoo yan. Napansin ko nga eh, parang mga lokal dito halos.
Sarap. Lokal-lokal dito, mga taga dito talaga.
At saka parang nakatago yung lugar, mga Cubs. Hindi mo siya mapapansin agad kung pumupunta ka ng Chinatown. Nasa Chinatown po pala kami ngayon. No?
Totoo, kasi kung nasa Chinatown, malamang hindi ka pupunta dito. Pero ituro mo sa kanila kung paano pumunta, di ba?
Ang ginawa namin para makarating dito, no, kung gusto nyo subukan, medyo nagpark kami malapit sa Binondo Church, kung pamilyar kayo doon. Doon sa hinaharap ng Binondo Church na daanan o kanto, yung bridge, makikita nyo doon yung I Love San Nicolas, kakanan lang kayo doon, tapos makikita nyo rin to.
Yung bridge, no?
Dito ay umorder tayo ng maki, kung makikita nyo, para siyang pares, no?
Oo, yung itsura niya.
Maki, mas malapot lang siya, mas sticky, at bukod dyan, meron tayong pinartner dyan na camto soup na maraming karne.
Mm.
Tapos, bukod dyan, dahil Biyernes po, nung kumain kami dito, meron silang munggo every Friday, di ba?
Munggo. Sinadya natin yan na Friday.
Oo.
Kasi Friday lang may munggo eh.
Oo, kahit saan sa mga kainan dito sa Pilipinas.
Mm. Oo.
Kadalasan talaga Biyernes ang munggo. At ito ang version ng munggo nila. Tikman muna natin yung munggo. Sa Pinoy tayo.
Sige, sikat dito yan, pre.
Oo.
Oo. Yan ba?
Pansinin mo, may mga gulay, no?
Munggo na.
Dahon ng ampalaya, may baboy, may isda. Sige, sabay tayo para gabom na gabom mga experience.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ayan na. Cheers!
Cheers.
Ang dami niyang lasa na parang ang hirap niyang i-explain. Meaty, may lasa ng parang tinapa, tapos yung gulay, tapos parang smoky, parang ganun. Tapos, oo, yung chicharon pa.
Machicharon siya, pate, pare. Mm.
Ang tawag ko dito, munggong Pasko. Nandun na lahat ng sahog.
Alam mo sa amin, pare, Don Munggo ang tawag dyan.
Don Munggo.
Don Munggo, yung parang ganun ba? Munggong mayaman, parang ganun.
May tawag pala talaga.
Mm.
Don Munggo. Kaya may Don.
Yun ang...
<laughs> Ganun pala yun.
<laughs> Panalo.
Tsaka pala, no, sa kanin, no, dito tayo naiba. Although may plain rice naman, pero ito yung pinili namin kasi special to dito, Kiampong.
Oo.
Chinatown eh. Medyo sticky siya, medyo mabigat yan. Usually nga, yung iba dyan nilalagyan ng mani para may aroma ng mani.
Mm.
Ayan, ganyan siya. Tapos may karne din. Tapos pwede mo nga siyang kainin ng ganyan lang.
Sobrang sticky. Ang bigat ng pills, no? Pagka nilunok mo ito, busog ka agad.
Para siyang kanin ng machang eh, diba?
Oo nga. Mabango-bango din.
May taba-taba rin eh. Para maging mamantika ng konti yung buong kanin natin. Actually, sa sarili lang niya, parang pwede nang wala kang ulam eh, no? May lasa na eh.
Kanin na hindi mo kailangan ng ulam. Pwede yun.
Pero mas masarap may ulam.
Siyempre.
<laughs>
Ito pre, itong maki.
Game. Yan ang pinakabagay.
Oo.
Ito yung perfect match, pare.
Tingnan mo naman gaano siya ka-sticky. Tingnan nyo mga kabs, oh. Talagang yung lagkit, kitang-kita mo. Meron lang akong hindi minsan alam. Ano ba difference nito sa pares bukod sa mas sticky to?
Pare, yung karne nito, parang may starch na nakapabalot. At saka baboy ang gamit niya to, pare.
Ah, baboy.
O, tapos, pare, ang normal na ginagawa, eh, nilalagyan ng black vinegar.
Kasi yung pares beef, no? Ah, ganon.
O, kasi yung iba, di ba, kalamansi, kadalasan.
Oo.
Ito, ang seremonyas niya, pare, dadrapan mo ng black vinegar.
Suka.
Para may acidity, oo.
Ayun, pwede na yun.
Pangkontra, pangkontra.
Akala ko kasi toyo to mga kabs.
<laughs> So, yan.
<laughs> Kaya pala B suka.
Ang tawag ng iba dito, pare, gawgaw.
<laughs>
Yun yung nagpalapot sa kanya eh.
Cheers, cheers tayo, cheers.
Cheers, pare. Alright.
Maki. Totoo, bumagay yung suka. Ito na yung pinakakalamansi nga niya. Kumbaga sa pares.
Actually, yung pinaka-enjoyable na pagkain ng maki ay yung lapot. Yun yung event, pare. Kasi hindi naman siya todo lakas ng lasa ng mga bawang at sibuyas, di ba?
Oo nga.
Halos wala nga eh. Kadalasan yung iba, in-order na ng Miki. So, Maki Mi.
Ah.
Eh tayo, ang ginawa natin, pinatong natin sa Kiampong.
Miki, yun pala yun.
Maki Mi, yung iba. Meron din tong itlog, pare, konti-konti. Ayan, oh.
Actually, hindi ako maalam dyan sa maki eh.
Ah, ganun ba? Alam ko nga wala sa Pampanga nito.
Oo.
Sa Maynila, pare, talagang meron nito. Kaya ako rin natutuwa kasi sa amin sa Parañaque, wala masyadong makihan. Kaya tuwing treat to pag nagagawi ka sa mga gantong area, pare.
Oo. Kaya nga, sulit ang dayo mo kapag ka ang nakain mo is yung wala sa lugar nyo. Kaya ka nga dumayo eh.
Oo.
Para matikman mo siya.
Mismo, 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 mismo.
Ang maki is something na Pinoy ba yan o may Chinese?
Sa tingin ko, Chinese, pare.
Oo, parang Chinese kasi.
Kasi kiampong ang kaulam niya eh.
Oo.
Di ba?
At saka ano eh, dito sa lugar na to, puro parang pang Chinese yung mga dishes na matitikman mo, pero may pusong Pinoy. Katulad na lang ng munggo. May longganisa pa dyan, may mga iba pang lutuin. Itong, ano bang pangalan nito dati?
GRIMICKA daw, GRIMICKA.
Ah, GRIMICKA. Kasi nakikita ko sa bintana, yung luma nilang pangalan daw yan. Pero ngayon, kilala na siya sa tawag na,
BES Chow. B-E-S, walang T.
yun ang pinagtataka ko.
So, pag hinanap niyo sila sa socials, B-E-S ang itatype niyo, BES Chow Food Center.
<laughs> Best Chow. BES Chow Food Center. Best naman talaga mga hinahain dito. Ito naman, pre, yung ano, camto.
Excited ako dito, pre. Oo.
Hindi lang siya basta camto soup eh. Camto talaga siya eh. Ayan, oh, ang dami, oh.
Oo.
Pwede ba tong rekta na?
Ang ganda ng karne.
Wala mo nang kanin, no?
Oo. Diretso na, pre.
Teka, bawasan natin. Masyadong marami.
Tsaka very, very Manila rin to, tong pagkain na to.
Yan mga kabs. Cheers tayo. Cheers!
Cheers!
Boom! Sarap.
Mm. Galing, parang ano, parang sabaw sa mga mami, ganun.
May konting,
Mm.
mismo, may konting asim din.
May kick ng luya.
May, oh, yung luya, pantanggal nung lansa.
Oo. Tama.
Pero makarne-makarne, no, pare?
Pero totoo yun, may asim.
Meron, may konti.
May asim, may hint ng luya.
At saka, ang gusto ko yung parang gelatinous na, oh, akala mo taba, pero litid-litid eh.
Malambot na, no? Oo.
Yun yung nagpapasarap eh.
Tama. Tsaka ang lambot, ang sarap sa bibig.
Masarap yung sabaw, masarap.
Mm. Nawala agad siya.
Mahibla yung karne niya, pare. Sarap.
Mm. Parang pwede rin to sa pares yung mga kamto na ganitong karne. Medyo ano lang, syempre, pag nababad mo ng matagal dyan sa lamesa mo, <laughs> aabot ang anong ano, pagpuputi.
Actually, magsesebo.
<laughs> Magpuputi na siya.
<laughs> Kasama naman yun, pare.
Oo, sa experience kasama yun. Pero hinay-hinay lang sa ganyan. Ayan, paalala lang.
Hop.
Pero gusto ko talaga yung munggo nila eh. Sino ba namang hindi matutuwa? Ayan oh, may karne. Hanapan natin ha, ito karne, ito isda, tapos may kasamang gulay, tapos may chicharon pa. Diyos ko naman, parang lahat binigay. Don na don. Mm.
Yun.
<laughs>
Comforting.
Mm.
Hindi pati maalat, di ba? Pansin mo?
Very comforting.
Pare, ikaw ba, anong gusto mo sa munggo mo?
Mm.
Buo-buo o yung parang ganito na durog?
Durog. Mm.
Sanay ka sa durog. Ito, halo ng buo ba to at durog?
Ah. Durog to eh.
Durog.
Ah, pero may mga buo din, no?
Kaya masarap, masarap ang pasok sa bibig natin, ano pare?
Parang halo nga. Mm. Smooth na smooth.
Smooth na smooth.
Pag ako nagluto nito, ganito din kasi yung texture. Kaya gustong gusto ko.
Oo.
At isa sa mga paborito kong Pilipinong ulam ang munggo.
Ah. Ang madalas sa kapares nito, pare, isda, pritong isda, ano?
Ah, prito, oo.
Pare, dito sa BES Chow, sikat din na pamares dyan, eh yung baboy. Mamaya, crispy.
Crispy.
Pag 11:30, doon pala nagsisimula yung paluto, pare.
Pinrito. Mm. Uy. Ay, malapit na.
Malapit na. Yun ang pinaka-champion na ano dyan.
O sige. Ganito gawin natin mga Cubs, para matikman din natin yon dito sa isang buong episode. Hintayin na natin.
Oo.
Mamagikin natin to. Mamaya andito na siya. Kakat muna tayo.
Dahil 11:30 na rin naman ay nagpaluto na rin kami ng lechon kawali. Ibang klase yung aroma na parang Chinese style yung pagkadali. At bukod dyan ay umorder na rin kami ng tsokolating batirol na medyo kakaiba dahil may kasama pa siyang itlog na para ba siyang ini-scramble. Back to the program!
Ito yung pinakapasok na kapares na itong munggo natin, pare.
Totoo yan. Madalas yan sa bahay, prito, tsaka munggo. Kuha tayong prito, pre.
Oo.
Ito.
Tikman natin to. Sige, tanggalin natin.
Kamayin ko na lang kasi masarap to, kinakamay.
Sige, sige, sige.
Tapos may sarsa na siyang kasama.
Yan.
Ayan, no. Cheers!
Cheers.
Tamang ramdam mo yung alat niya.
Makarne yun, no, pare?
Ang perfect ng lambot. Nahihiwagaan ako sa mga ganitong lechong kawali eh. Kasi ako personally, hindi ganyan kalalabasan pag ako naglechong kawali eh. Nakikita ko yung mga ganitong style ng lechong kawali sa ibang bansa, like Singapore, Malaysia. Ganito yung mga nakikita kong style, pagka Chinese style.
Ang galing nila magpalutong ng balat, no, pare?
Mm.
Saka hindi dry yung karne mismo, pare.
Oo, yun mismo. Mm, moist.
Oo. Moist siya.
Mm.
Ihalo na kaya natin, pare, sa ano?
Munggo?
Oo.
Pwede.
Paano ba style mo dyan?
Didip ko na siya. Tapos kukunin ko ng kutsara.
Okay. Yun.
Ayan, oh.
Parang chicharon na may laman, ano, pare?
Oo. Para sa inyo, mga ka-cheers.
Mm.
Rinig yung lagutok eh.
<laughs>
<laughs> Nararamdaman ko talaga yung alat niya, tamang-tamang sarap. Kasi may mga lechong kawali na hindi sumama yung lasa. Nung pinakuluan nila, lagyan na lang kung ano-ano. Pero naprito, nawala yun.
Pansin ko pa rin marami, pare, yung serving ng lechon kawali nila.
Oo nga, no?
Tingnan mo. At saka makarning-makarni. Ang ganda nung ano, di ba?
Ganda ng proportion ng karne tsaka nung...
Mm. Mm.
Hindi siya dinayang lechong kawali.
Oh, hindi mo mararamdaman na nalugi ka. Di ba? Ang dami.
Alam mong ano to, yung pangliempo talaga yung cut eh.
Oo, bochog eh.
Kasi merong lechong kawali, mga kabs, na pisngi yung gamit.
Mm.
Pagkatapos ng balat, isang mahabang taba ang kasunod.
Ito hindi, ano? Ano kayang parte to, pare?
Liempo to.
Liempo, no? Ang ganda, maganda.
Kasi tingnan mo yung proportion niya.
Mm.
Balat, tapos mahabang karne, tapos may taba. Balat, tabang konti, karneng mahaba, tapos tabang mahaba. Pero kapag pisngi yan, balat, tabang mahaba. Tapos may konting karne sa baba.
Mas maraming taba. Maganda yung ratio ng karne nito, mas marami, no?
Yan yung perfect talaga.
Oo, hindi ka lugi talaga dito. Mm.
Pala, meron tayong in-order dito dahil nakita ko kay Mike Dizon yung panulak na pang-umaga, tsokolating may itlog.
Mm. Mm. Kakaiba to, pare.
Oo, ngayon lang ako nakakita nito.
Dito lang to. Dito ko lang to nakita.
As in fresh na itlog, di ba?
Fresh na itlog eh. So maluluto na halos yung, maluluto talaga itlog pag inilagay sa mainit na tsokolate.
Oo. Oo. Kumbaga parang egg drop sa tsokolate.
Totoo.
Parang ganun siya. Yung mga ano.
Soup na tsokolate, parang gano'n eh.
Oo, kasi kuha yung bits nung nalutong itlog eh, oh. Ayan oh, nakikita nyo.
Tsokolate drop soup. Mm.
Inom tayo nito. Ang tawag namin dito, pre, rule number 3.
Yeah, rule number 3 tayo. Mainit naman, pare.
Oh, mainit na inumin, rule number 3.
Maon.
Oo.
Gaboom!
<laughs> Ayos to, first time.
Ang lakas makapagpangiti, ano, pare, di ba?
Oo, Galing.
Hinihintay ko yung reaction mo eh. Alam ko mapapangiti ka eh.
<laughs> Yung ano, alam mo yung uminom ka na, tapos meron ka pang ngunguyain konti.
Ang saya eh, no? Mm.
Parang mga jelly.
Parang ang rich nung pasok sa'yo, pero ang sarap ng tsokolate, di ba?
Kumbaga sa mga palamig na drinks, yung dinurog na jelly.
Mm.
Walang sugar to.
Sa tingin ko meron kasi kailangan mo nang ma-activate ng yung lasa ng kokwa. Pero konti, ano, di ba?
Oo.
Nararamdaman ba yung medyo may pait pa yung tsokolate?
Parang kaya nga eh, parang sasabihin ko, parang pwedeng wala siyang sugar eh, pero baka meron naman konti.
Sarap eh, no? Meron tong konti, pero oh, ang may tsokolate may enjoy mo, you know?
Oo. Kasi hindi nag-overpower yung sweetness. Tsokolate talaga.
Tapos in-enhance lang ng itlog.
<laughs> Ang sarap.
Grabe, no? Dito ko lang to nakikita eh. Itong gantong ano.
Pasensya na kayo mga kabs. Napakadala ko lang sabihin na nasasarapan ako dito sobra.
Solid to. At kilala tong lugar na to dito sa tsokolate na to.
Parang hindi naman lahat may ganito, no?
Hindi, hindi lahat.
Dito lang po yan sa BES Chow.
Oo, kasama sa best show experience yan, pare.
<laughs>
Buti nagustuhan mo.
Ay, baka magtaka kayo mga kabs, itong vlog na to ay hindi po paid <laughs> advertisement ng BES Chow.
Sarap, no?
Talagang pumunta lang kami dito dahil nirekomenda ni Mike Dizon at natikman niya na dito.
Oo. Customer kami, customer kami. <laughs>
Tiwalang-tiwala ako. Malaki ang respeto ko bilang food vlogger kay Mike Dizon dahil lahat ng pinupuntahan niya, talagang nako-curious talaga ako.
<laughs> Salamat, salamat. Oo.
Pinupuntahan namin minsan, minsan off-cam, minsan on-cam. May mga vlog kami na galing ka doon dahil nakita ko sa'yo.
Oo. Oo.
Tapos pag tinikman namin, gabong talaga. Galing.
Okay. Salamat. Oo.
Mga rare finds.
Rare finds.
Mga rare finds.
Yung gubat, oo.
Ah, oo, yung Gubat QC.
<laughs>
Meron kaming episode na Battle of Rice Toppings.
Rice toppings.
Ulam rice.
Sinama mo yung gubat.
Kasama yung gubat. Kasi di ba rice tapos mga toppings sila. Kasama siya dun sa selection namin. Galing.
Magandang hanap to, Cubs, kasi unang-una yung mga kinain natin, Manilang Manila.
Totoo.
Manila-centric siya. Ito pa. Ito talaga yung, oh pare, ito talaga yung bida dito.
Paulit-ulit ko nga. <laughs>
Ibibida ko na sa inyo.
Ang nagustuhan ko dito sa lugar na to, ano siya eh, hindi siya yung agaw atensyon.
Hindi, pare. Sobrang simple.
Kumbaga tahimik lang siya sa gilid eh, itong kainan na to.
Oo.
Pero pag sinubukan mo, andun pala yung mga flavor at sarap.
Diba? Ano eh, parang lutong bahay na may hagod talaga eh, no? Parang,
Walang tapon yung mga in-order natin.
oh, lasang may pagmamahal, parang pinagluto ka ng magulang mo. Ganun yung dating ng kainan dito eh. Simpleng-simple na masarap.
Salamat po sa masarap na luto, Best Chow Food Center, na dating GRIMICKA.
Sakto. Oo.
Ayun.
The best eh, no? The best. Walang tea.
Wala.
<laughs> The best.
<laughs> The best. BES. Walang T.
The best. Oo.
Ayan. Hindi ko alam anong tawag dito. Basta pagka in-order nyo, sabihin nyo yung tsokolate may itlog.
Tsokolating may itlog. Parang isa lang naman ata yun.
Oo. Wala naman yata.
Baterol ata yung ano nila. Ewan ko, parang ganun, di ba?
Grabe, inulit-ulit ko na. <laughs>
Oo, masarap talaga to. Pangako.
Feeling ko hindi kami mapapahiya. Subukan nyo to. Pero kaya yung mga tao, may mga tao kasi hindi mahilig sa itlog na dinadrop lang sa mga sabaw.
Hindi.
Gusto nila boiled lang or prito lang. Subukan nyo, wala namang mawawala.
Oo, sa context naman ng drink, ano, kakaiba talaga.
Goods to.
Ibang experience siya.
At bukod dyan, nagustuhan ko rin to. Yung munggo talaga. Parang Pasko talaga. Parang don ka kapag kinain mo to.
Oo. Pangalawa na nga ata natin to, pare.
<laughs> Pangalawa, kasi yung kanina mga Kabs, i-rewind nyo, tingnan nyo, iba na naman.
<laughs> Ganun siya kasarap eh. Oo.
<laughs> Tapos binawasan na naman.
Dumami eh. Pangalawa na to. Ganun siya kasarap. Ganun siya kasarap.
Pero yung kanin namin, ito pa rin yun. Talagang matipid tayo sa kanin kasi mabigat na siya.
Mabigat, mabigat to, mabigat.
So bawat isang subo, talagang bibigat na yan. So again, ang address dito, San Nicolas, Manila. Chinatown na lang, sabihin natin Chinatown.
671 Santo Cristo.
Corner Lavezares, Binondo, Manila.
Corner Sares, oo. Pare, tanaw mo lang yung mall.
Oo, Divisoria Mall.
Divisoria Mall. Tanaw mo lang, malalakad mo na mula Divisoria Mall.
Oo. Oh, kaya kanina pa po kami nalilito kung Binondo to, Divisoria. Binondo to. <laughs> Pero katabi namin, Divisoria Mall.
<laughs> Definitely Chinatown to, pare, di ba?
Oh, yun na lang, Chinatown.
Oh, yun, oh.
Sakop niya yung dalawa, Chinatown. And sa parking, sa mga magta-try dito ng mga Cubs namin, paano ba?
Yan. Pare, ito, oh, ganito, sa mga pumupunta na Maynila, kadalasan pag may pupuntahan ka, Hindi ka dun mismo makakaparada.
Magkaiba kami diskarte. <laughs>
Given na yon.
Oo.
Pwede kang pumarada sa around nun. Katulad mo, pumarada ka sa anong mall?
Sa Lucky Chinatown Mall kami.
Oh, ako naman pare, nag-drive ako paikot-ikot dito hanggang sa makita ako ng libreng space or may mga parking spaces naman within Binondo.
Chumamba. Ay, oo, may pay parking.
Kahit saan doon malalakad mo na, malalakad.
Oo. Marami naman dito ng mga pay parking. Kami lang eh, nagpakasigurado lang. Lucky Chinatown Mall kami pumunta.
So, parking, sagot natin, marami pero maglalakad kayo.
Alis Mall. Kanya-kanyang diskarte.
Oo, walang problema.
Totoo yung sinabi mo, basta dito sa Manila may masarap na kainan, asahan mo hindi siya ano sa parking.
Hindi ko doon mismo makakaparada.
Oo.
Oo.
At least yung mas malapit lang sa kanya. Ganon din nangyayari sa amin kadalasan. Madalas kami mag-vlog dito sa Manila.
Oo.
Laging challenge yan, parking.
Di ba? Oo.
Ganyan palagi.
Makakahanap ka naman pero hindi doon sa eksaktong lugar.
Ang tao naman kung gusto nila talagang tikman, eh talagang gagawan nila ng paraan.
May paraan.
Oh, <laughs> ang galing nun.
<laughs> Kung gusto, may paraan.
Ganun talaga. Oh.
Sabi ni Rico yan, di ba?
<laughs> Ayun, nag-enjoy ako dito sa BES Chow.
<laughs> Yun.
Maraming maraming salamat na pinakilala mo kami sa lugar na to.
Ayos. Oo.
Maraming salamat na rin kay Uncle, ang may-ari nitong BES Chow.
Thank you, Uncle. Oo.
Maraming salamat din kay Mrs. Dizon na sinamahan niya rin tayo dito.
Mrs. Dizon.
Salamat sa aming mga Team Canlas Production Team.
Yes.
Ayan, lalo kay Camera Woman na may hawak ng camera ngayon, Chuens.
Woo!
Sa mga Cubs Nation na laging nag-aabang at nanonood. Actually, ito ang una nating Travel for Food ngayong taon.
Wow.
And sana, bago namin tapusin to, meron lang kasi kaming isang hiling, pasyalan nyo rin Mike Dizon YouTube channel.
Yan ang gusto ko. Pasyal lang kayo. Oo.
Yan, yung nagsimula sa patikim-tikim.
Titikim tayo doon, oh, di ba?
Sa mga hindi nakakilala, malalaman nyo kung sino si Mike Dizon dun sa channel niya.
Yes, oh.
Galing sa salitang nagsimula sa patikim-tikim. Alam nyo na yung kantang yon. Yun po ay akda ng Mr. Mike Dizon. Food vlogger din, musician, artist, food vlogger.
Ayun.
Grabe, dami.
Gaboom! <laughs>
<laughs> Gabum na gabum. Kita-kits tayo sa comment section ni Mike Dizon, mga Cubs Nation.
Okay.
Sana napasyal namin kayo at nabigyan namin kayo ng idea sa mga bago nyo susubukan dito sa Maynila. Sana matikman nyo rin yung natikman namin ngayon kasi hindi na ako makapaghintay marinig yung mga reaction nyo kung paano kayo magre-react, lalong-lalo na dito. I-share nyo yan sa comment section. Hanggang dito na lang siguro. Maraming maraming salamat, Mike Dizon and Mrs. Dizon, sa experience na to.
Maraming salamat din.
Ito po ang Team Canlas TV na lagi magsasabi at pagpapaalala sa inyo na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan na mag-cheers muna kayo dapat bago kayo mag-outro. Tulak natin, rule number 3.
<laughs> Sarap.
Masarap, ibig sabihin, manyaman!
Kenny.
Bye! Peace out!
<laughs>
Thank you very much, Mike Dizon. Mga Cubs, supportahan natin Mike Dizon. Marami yan mga ninja vlog, kung tawagin, no?
Yun.
Yung pupunta sa kainan, kahit bago lang siya dun, magagawa niya lahat ng gusto niyang kainin dun.
Titikim lang, pare.
<laughs> Nagsimula lang sa patikim-tikim hanggang may upload niya.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Ayun, tapos na natin video. Tatakpan lang ni Sir Mike Dizon yan para matapos na.
Yun.
Salamat!
Manganta ng mga Cubs! Yung gabom.
Ah, sorry.
<laughs> Yung sagot mo. Yung sagot mo. Okay lang, huwag niyong ikakat. <laughs> Isama natin sa bloopers yun.
Good morning!
Sige, sige.
Oh, hindi pa nagkape, no?
Oh, sige, good morning. Oh, re-retake lang namin ha. Bonus clip na lang yun. Ano yung bloopers? 1, 2, 3.
너만의 온기로 number seven 안아주겠니?
Manganta ng